Nanguha nga pala kami sa dagat ng mga sihi kasi nga dito sa amin sawa na rin kami manguha ng mga banag, kaya naman dito naman kami sa dagat manguha ng pwede namin maiulam. At ito nga pala yung mga nakuha namin, grabe ang lalaki yung iba at iba may maliliit din. Kaya naman tara, samahan niyo muna kami. Bali alas siyete pa lang ng gabi dito, nag-prepare na rin kami at pababa na rin kami dito sa bahay namin dito sa bundok. At dahil medyo malayo-layo pa talaga yung aming pupuntahan ngayon, pupunta pa kami sa Barangay Paniki kasi doon may malawak na hunasan. Doon din talaga kami madalas nangunguha ng mga sihi kasi nga yung lola namin ay taga doon. Bali sa part na to ay pababa na rin kami ng highway at ito nga pala yung aming madadaanan. Medyo rough road yung daan at medyo mahirap talaga. Kaya naman after ng ilang minutong pagbabiyahe, nakarating na rin kami dito sa hunasan sa Barangay Paniki. Ako at yung mama ko, kapatid ko, kasama ko dito sa pangunguha ng mga sihi dito sa dagat. Ganito pala talaga ang feeling mga kamasil kapag baguhan ka lang dito sa pangunguha ng mga sihi sa dagat. Kasi kadalasan yung mga nakukuha kong sihi ay puro sa sapa lamang. Pero kakaibang sihi yung tinatawag dun sa amin na banag. At sa aking paglalakad nga dito, nakakita naman ako dito ng sihi. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Tapos meron pa ulit ako nakuha dito. Puro ganyan po yung mga nakuha ko kanina. At pasensya na rin pala kayo mga kamasil kung may naririnig kayo na medyo maingay kasi nga dito tayo sa labas ng bahay. At natulo na rin yung ulan habang nagbo-voice over tayo dito ay perfect man din. At habang patagal na patagal yung aming pangunguha dito ng mga sihi ay medyo malawak na rin pala yung hunasan dito at medyo napapansin ko na rin na lumabas na rin yung mga damo at unlimited tayong talaga dito. Sa totoo lang, matagal-tagal na rin talaga ako nagki-crave sa sihi, kaso nga lang hindi na ako nagkaroon ng time na pumunta sa dagat kasi nga napakalayo talaga ng bahay namin sa dagat at dito lang talaga kami kumukuha sa sapa ng mga banag na pwede naman gataan at napakasarap talaga. Pagkalipas lamang ng ilang minuto dyan, ito na yung aming mga nakuha. Medyo marami-rami na rin yan at pwede na rin pang ulam. At dito nga sa part na to, nakakuha ako ng mga maliliit na sihi. Sunod-sunod yung pagkuha ko dito. At habang kumukuha ako dito ng mga sihi, dito naman sa part na to, ay meron ako nakitang aso at ang sama pa ng tingin sa akin. Grabe naman yan. At nakakita ulit ako ng ganitong sihi. Pa-comment naman guys sa comment section kung anong tawag niyan sa lugar ninyo. Hindi ko kasi alam kasi baguhan lang tayo dito sa dagat sa pangunguha ng mga sihi. Hindi talaga ako sanay sa pangunguha ng mga ganitong uri ng sihi mga kamasil, gawa ng hindi ko kilala yung iba. Hindi ko alam kung anong tawag sa mga sihi na katulad ng ganito. Basta ako dampot ng dampot dito. Pero dati nung hindi pa ako nagbablog, nakakasama din naman ako sa mga kapatid ko para manguha ng mga sihi, yung mga sahang, baka-baka na tinatawag, yung manok-manok na sihi. Tapos kumuha rin pala kami dito mga kamasil ng balat na napakasarap talaga gataan nun. Bali si mama nga pala yung kumukuha ng ganun kasi hindi ako sanay kumuha ng ganung uri ng ulam na pwede ulamin sa dagat. At kung dumaan naman ito sa newsfeed nyo itong video ko mga kamasil, pa-support naman ng like, comment and share. Maraming maraming salamat po. At sa dulo ng video nito, magsha-shoutout tayo dun sa mga nakaraang video natin na nag-comment na gusto magpa-shoutout. Dito talaga sa probinsya, basta masipag ka lang manghanap ng ulam ay pwede ka talagang may maulam. Basta sipagan mo lang araw-araw sa paggawa at syempre samahan mo na rin ng saya para mas masaya o ay bongga man din.
Ba't mga kagadya? Grabe guys, oh, mga nahuli namin, oh. Ay puta.
Medyo malayo-layo na talaga yung aming narating dito, kaya naman dito sa part na to habang naglalakad ako nakita ko dito na nagkungkumpulan ng mga sihi at agad ko naman kinuha. Grabe, sobrang dami, katulad din yung mga nakuha ko kanina ng mga nauna. At pagkakuha ko ng mga sihi na yon, agad naman ako naglakad ulit para makahanap pa ng pwede namin makuha na sihi. Kaya naman makalipas lamang ng ilang minuto dyan, ito na yung aming mga nakuha. Grabe, sobrang dami. Bali dalawang lutuan na namin to at meron naman kami pang ulam sa bahay kubo. Kaya abangan ninyo mga kamasil yung aming gagawing vlog at abangan po ninyo kung anong luto ang gagawin ko dito. Ay, perfect man din. At ito nga pala yung mga nag-comment ng mga nakaraang vlog natin. Shoutout nga po pala kay Rosemary Flores, Ninyo Mago, Life ni King from Cebu, Kill Easy from Sibuyan Island, Romblon. At shoutout din po pala kay Alden Gabotero. At sa mga hindi po na shoutout, next vlog ulit. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye and peace out. Ingat palagi.